Ito po guys, mag-aararo tayo ng tubo. Pagkatapos may apply yung abono, kailangan takpan. Tsaka suyurin. Ito nga, gamit namin yung aming maliit na traktora na Kubota na 4x4 na bigay ng PRDP. Ito, kailangan na masuyod itong tubo. Imbes na kalabaw ang gamit, ito po, nag-improvise kami ng pangasuyod. Traktora po yung humihila doon sa sarol. Yung ano, yung pang ano ng tubo.
Oops! Saglit. Ano to? Kuldas ko. Saglit, kuldas. Saglit. Kaya po nakikita niyo ganyan yung tubo ko. Dahil, di ba, nung nakaraang tag-init, daming namatay. Lalo na yung unang-una kong pinatanim na tubo. Halos kalahati ay natuyo, na namatay. Ito, konti lang yung namatay dito. Lalo na nga, konti lang yung puno. Medyo mababa yung lugar rito. Although, katabi ko, pinakuwari nung araw, napakalalim. Kaya nabitin din yung aking lupa. Ayan, o. Itong katabi ko, pina-strip. Sa sobrang ano, lalim, kaya nabitin yung tag-araw. Yan. Kaya yung tubig, pumunta dyan. Nabitin itong aking tubo. Pero kahit paano, umuulan na ngayon. Kaya palagay ko, una sa tulong ng ating Poong Maykapal, ito ay magsasurvive na, lalo na tag-ulan na. Ang variety po ng tubo na 'to ay yung 74.
Lahat po nung pinatanim ko, 74, binili ko sa Bacolor, sa may Talba. 74 po. Ang 74 kasi lumalaban sa init, sa tag-ulan. Kahit na maglimang raton ka, pwede. Unlike sa ibang variety, unlike sa ibang variety, isa, dalawang raton lang. Maliliit na yung katawan ng tubo pag lumaki. Itong 74, proven po namin ito mula nung 1970s pa, 1980s, itong 74. Kaya mas ginugusto ng mga sugar planter ito pong variety na 74. Marami po kasing variety ngayon ng tubo. Lalo na yung Larek, gumagawa ng iba't ibang variety ng tubo. Dati po binigyan kami ng nursery ng Larek, yung sa SRA, Sugar Regulatory Administration sa may Florida. Binigyan kami ng nursery doon. Yung unang tanim, dito, tinanim ko rito, napakaganda po. Yung unang tanim. Pag niraton mo na, tinatawag sa amin na ipulpul. Pagkatapos sa harvest, tapos linisin, tapos sa abonuhan, alagaan. Yung raton na yun, napakaliit po ng ano, ibinaba. Kung dati nakakuha ko ng tatlong truck dito, nung raton na, dalawang truck na lang ang makuha ko. So, isang truck po yung umatras. Ngayon, itong ano, masusubukan ko ngayon itong 74 na 'to kung ano yung ano niya, yung output niya. Pero marami na pong nakasubok dito sa mga kasamahan ko na 74. Maganda po yung ano, maganda po yung purity ng asukal, maganda yung mabigat yung timbang, tsaka lumalaban sa init tsaka sa tag-ulan. Bali, pagkatapos nito, pinapupunta ko yung kapatid ko doon sa kabila naman. Yung pinakahuling pinatanim ko, yung maraming nakalbo dahil sa ipot ng manok. Yun ang susunod niyang aararuhin katapos nito.
Total, mabilis naman po yung traktora. Kaya kayang-kaya niyang tapusin hanggang mamaya. Ito, ilang minuto pa lang, dami na niyang natapos. Ayun po yung tubo na mamaya lilipat siya doon. Ayun. Katapos ng mga kamuting kahoy na yon, yung tubo yon, yun po yung sa akin. Yun ang in-applyan namin ng abono nung isang araw, yung video ko. Pag-abono sa katapos ng tag-init. Yun, naabonohan namin. Yun po yung tubo. Kaya papasuhid ko rin ngayon. Dati, ano to, buhangin talaga. Ngayon, unti-unti nang namimix. Nilalagyan ko rin ng ipot ng manok. You know, yun ang po, ano, yung maliit na, ano na yan, bato, puting bato, galing sa Mount Pinatubo po yan. Alam na alam nung sunog. Sunog yan, oh. Binuga ng Mount Pinatubo. Yan. Itong lupa namin, mayaman sa sulfur. Kaya, kailangan lang namin dito nitrogen at saka phosphorus. Ay, I mean, anong tawag doon? Yung potassium. Yun po kailangan namin, dalawa lang. Dahil nga mayaman sa phosphorus ito, acidic kasi, so potassium at saka nitrogen lang po kailangan ng aming lupa dito. Pinalagyan ko na rin ng bakod, poste, bato para kahit paano yung mga kalabaw hindi na sasalangi dito sa tubo. Halimbawa, lalakad sa daan, hindi sila pupunta dito sa tubuhan. At least meron ng barbed wire at saka dalawa lang yung barbed wire na nailagay ko. Kasi mahal yung poste at saka barbed wire hanggang doon. 1, 2, 3, 4, panglimang poste hanggang doon yung hangganan ng aking tubo.
O dito, tignan nyo dito. Mapapansin nyo, walang tumubong ano dito, tubo. Ayan o, wala siyang tubo. Yan po ay nung kasagsagan ng tag-init, nasunog, <laughs> na ano sa init, namatay. Hindi nakapag-survive. Kaya ganyan po yan. Kaya kung gusto mong mag-ulip, halimbawa kuha ka dyan, tapos tanim mo doon, kaya lang, doble trabaho naman, no? Para sana sa susunod na raton, walang bakante. Eh kaso, hindi ko na magampanan yung trabaho na yun dahil hindi nyo na itatanong. Lagi ako sa tabi ng aking gabiyak dahil nga sa ano, dahil sa health concern ng anak ng aking misis. Although naoperahan na siya ng breast cancer, kaya lang patuloy pa rin yung kanyang pagki-chemotherapy. Pagkatapos nito, mga after ng ilang araw, pag tumalab na yung abono, itong ano na to, i-ano naman sa kabila. Pupunta naman sa kabila. Itong lupa na to, pupunta sa kabila. Sasagsagin na naman. Para at least yung damo, wala sa gitna. Sandali lang matapos ito. Wala pang 2 oras. Kung sa kalabaw mo susuyurin ito, 2 araw o mahigit pa.
Tapos yung kalabaw, pag pagod na, kailangan mo pang paliguan, ipahinga. Pero yung traktora, hindi na kailangan ipahinga. Basta tignan mo lang yung kanyang diesel at saka yung temperature niya. Tsaka yung hydraulic system niya. So, yun po guys. Ako'y papunta na sa aking kubo. Papahinga muna ako. Yung kapatid ko na lang magtutuloy. Ito po yung daan na papunta dito sa aking kubo. Muli po, ako'y nagpapasalamat sa inyong panonood. Ito po ang inyong kaibigan. Ito ang inyong lingkod, Sadik Yakabud, Farmer Senior Citizen ng Pampanga. Ingat po tayo. God bless you all. Jesus love us. God bless. Bye-bye. Ingat po tayo. Hanggang sa muli. Thank you po sa panonood.